Ala ay, pagkakasarap ga din naman dumali na rin si Commander. Ano kaya niluto mo yan? Mukhang mapakasarap na yan. Aray, samahan natin si Commander kung paano niya niluto aray ang kanyang seafood na aray. Meron siya diyang mais, octopus, hipon, at saka ho itlog, at saka ho yung clams niyan, at saka ho yung crab. Ay, ang laki din naman ho ng crab. Tapos yan ang sauce niyang ginamit ho yan, ng tomato garlic ho ayan. Tapos ilalaga na ho diyan niya yung mais at itlog. Pag yan iluto na, katulad ho niyan, ilalagay na rin yung hipon at saka ho yung kuwan, clams na yan. Para naman ho kuwan, i-steam muna at panguhuli na ho niya maya-maya pagluto na yung mga yan, ay yung octopus at saka yung crab. Yan, lagay luto na, ilinagay na rin ho niya dyan yung mga yung huling seafood at mga octopus na yan at saka yung crab na yan. Ayan ay steam lang ni Commander ng mga 5 minuto. Pagkatapos ng 5 minuto, ay ayos na ho aray. At maggigisa na ho siya din ng kuwan, ng mga bawang-bawang. At yan, linagyan na ho ng mantika at saka ho yung butter niyan. Tapos linagyan na ng isang damukal na bawang. Gisa lang ho yan. Pag yan may medyo gisa na, lalagay na ho diyan ni Commander yung isa pa, spring onion at saka ho sili. Masarap ho may sili dyan. Para may kaunting sipa. Oo, para masarap-sarap. Tapos ilalagay na rin ho diyan ni Commander yung sauce na niyang tomato garlic na sauce na ho ngayon. Yan ho, nagpapasarap din ho diyan. Ay baka ho kayo naiibig sa garneng lutaw. Ay siya, eh, pwede naman ho ninyo rin gayahin, mga kabatang. Aray, simpleng recipe ni Commander. Ay ayos din naman ho, ay masarap ho. Talagang masarap. Yan, linagay ho na ni Commander din ang kanyang mga hipon at saka yung octopus. Tapos isusunod na rin ho diyang ilagay ni Commander ang kanyang mga iba pang seafood, kagaya na yung atang na yan at saka ho yung kung ayan, yung mais. Oo, linagay na rin ho yung mais. Saka isusunod na rin diyan niya mamaya-maya, ilalagay na rin ho ni Commander diyan ang kanyang itlog. Eh, sinamahan lang ho niya ng itlog at pampadami daw. Yan. Ayan ang recipe niya eh. Anong magagawa natin niya ang gusto niya, may itlog. Ang kanyang seafood. Okay, ito ayos na ho, aray. Inilipat na ni Commander sa isang lagayan. Eh, kabilis naman lutuin, di ka ho? Ay, mapakasarap po na rin. Eh, ano mga kabatang masasabi ninyo? O, baka naiibig, eh, pwede naman ho nyo rin gayahin. Siya, mga kabatang, aray lalantakan ko na rin maya-maya. Siya, maraming salamat sa inyong panonood, mga kabatang. Bye-bye!